Saya at pag-asa ang dala ng mga tauhan ng Misamis Oriental Police Provincial Office sa kanilang isinagawang Community Outreach Program sa Barangay Binigwayan, Alubijid, Misamis Oriental nito ikalabindalawa ng Abril taong dos mil twenty-four. Ito ay sa pangangasiwa ni Police Colonel Chole Jun Picaduyac, ang Provincial Director ng Misamis Oriental Police Provincial Office. Kasama rin sa namigay ng tulong ang mga membro ng A C C E R T, Punta Sulawan Eagles Club, Mount Salumayagon Eagles Club, Department of Health, Century Pacific Food, National Intelligence Coordinating Agency, Advocacy Support Groups, Force Multipliers at mga stakeholders. Sa naturang Community Outreach Program ay nagsagawa ng pamimigay ng food packs, school supplies, pares ng tsinelas, gamot at hygiene kits. Bukod dito ay nagkaroon din ng libreng gupit at pagbibigay ng pack meals. Sa kabuuan, nasa apat na daang individual ang natulungan na naturang programa.
Muna ang mensahe sa atong halangdong mayor, uban sa atong punong barangay, nagkahiusa kay ang kapobriyon walay gipili nga kolor. Ma-violet ba na, mag-green? Kung dili, usa kini nga panawagan sa panaghiusa. Dili lang sa lungsod sa Alubijid, dili lang sa probinsya sa Misamis Oriental, dili lang sa Barangay Binigwayan, kung dili apil sa national government.
Ang aktibidad ay bahagi ng Serbisyong Kardo, Serbisyong May Puso ng Police Regional Office ten sa ilalim ng pamumuno ni Police Brigadier General Ricardo G. Layug Junior, Regional Director, kabalikat ang layunin ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magtatag ng maayos na pamumuhay at matatag na pamayanan.
Mula dito sa Camp Vicente G. Alagar, Lapasan, Cagayan de Oro City, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Edwin Baris, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.